Hi guys, so for today's mini vlog, panibagong araw, panibagong ganap na naman na nangyari sa buong maghapon. Just keep on watching! At syempre, nandito na naman po tayo sa SM Cabanatuan at kasama nga natin si Ate Jico saka nga si Tita Beth. At ang agenda nga po pala natin ngayon ay mamili nga ng mga gamit namin sa kwarto for today's video. At pamay na nga lang po si Ate Jico dyan, no? Grabe naman yun. At syempre kasama nga din pala namin si Tita Beth dito, mamimili nga daw siya ng mga organizer niya dyan. Kaya ayun nga guys, namili na siya. Eh masyado na talaga yung pagkangiti ni Tita Beth niya kasi nga guys, nag-shopping na naman ng mga person for today's video. At syempre tumingin nga din kami nila Ate Jico dyan ng mga organizer namin, yung mga lagayan nga ng mga anik-anik namin dito sa kwarto for today's video. At syempre, ang agenda nga namin dito at hindi namin dapat makalimutan yung lagayan nga namin ng mga vitamins dito sa Campinpi. Kaya ayun nga, nag-ask nga kami kay Tita Beth dito kung bibili na nga namin to for today's video. Kaya ayun nga guys, chinek na nga ni Tita Beth yun. At ano nga, kumuha na nga din ako dito ng card. Kaya ayun nga, tignan nyo nga guys, yung itsura ko dito. Pa-fresh-fresh lang ang mga person dito. Ayun nga guys, so tignan nyo naman kasi guys, oh. Kaya ayun nga, naghahanap nga din kami dito ng mga lagayan nga namin ng madumihan naming damit. Kaya ayun nga guys, nag-check-check nga ako dito kaso nga lang 800 nga pala yan. Kaya naghahanap na nga kami dito ng mumurahin kasi nga guys, anim nga kaming gagamit dito ng mga madumihan. Bali anim nga ibibilin namin. Ako, si Bridget Stone, si Kelsey, si Kalo, si Kuya Kenneth, saka nga si Ate Jico yung mga bibilin nga dito ng mga madumihan. Kaya bibili nga kami mas mura. Eh masyado lang talagang price itong hawak ko na to kasi nga guys, nasa 899 nga pala yun. Eh di aabot na nga ng mga 6K yun guys. Kaya dali-dali nga ako naghanap ng mumurahin dito at meron nga pala sa likuran. Kaya ayun nga guys, mura nga din pala yun. Mga nasa 399 nga lang pala yun. Pero yung binili nga namin guys, nagti 329 pesos nga lang pala. Kaya ayun nga guys, eto nga pala yun. In-add to cart na nga natin to for today's video. Eh, medyo maliit na lang talaga yung binili namin para maobliga nga kami dito maglaba. Kasi nga mga girl, pag maliit nga yung madumihan dito, pag nakita nga namin mabilis ka siya mapuno, malalabhan na namin siya agad. Kaya masipag talaga ang mga person dito. Kaya ayun nga, in-add to cart na nga din ni Tita Beth yung mga pinagbibili niya dito. Kaya ayun nga guys, kailangan na nga natin magbayad dito. Kaya in-add to cart na pala natin to muna. Eh, kasi nga mga girl, nahiya-hiya pa ako kanina dito. Kaya ayun nga guys, chinek ko nga muna kung may mga damage nga pala yung mga bawat isang in-add to cart namin. Eh buti na lang talaga mga girl, chinek ko to lahat. Wala naman talaga mga damage. Kaya ayun nga guys, babayaran na nga natin to pamaya-maya. Kaya nga mga girl, wala nga silang stock na kulay puro puti dyan. Kaya meron nga nadagdag na gray dyan. Kaya ayan, tagtatatlo nga yung pang pinagbibili namin. Kaya ayun nga, in-add to cart na nga din namin to. Lagayan nga ng mga vitamins. So ayan nga guys, so in-add to cart na nga natin yan. At sasabihin nga na naman ng mga viewers yun, napaka-OA ko dito mag-voice over for today's video. Pagpasensya nyo na ako guys, gusto ko lang mapasaya kayo. Kaya ayun nga, ito nga pala yung mga pinamili namin dito. At ewan ko nga mga girl kung madadagdagan pa nga itong mga pinagbibili namin. Kaya ayun nga, kailangan na nga natin magbayad dito. Kaya dali-dali na nga kami pumunta dito sa bayaran. Kaya ayun nga guys, nilagay na nga namin dito sa cashier. Eh mga girl, in-add to cart na lang talaga ng in-add to cart ng in-add to cart ng in-add to cart yung mga pangangailangan niya. Napaka-OA naman talaga niya. Kaya ayun nga, thank you nga pala kay Kuya Gavin, kay Tita Beth nga. Ayun nga guys, yung mga pinagbibili namin, mga kailangan nga namin dito sa kwarto, saka nga mga kailangan nga ni Tita Beth. At syempre, add to cart na nga natin yan mga girl, nabayaran na nga yan. Kaya nga guys, nakatali na nga ng ganyan. At bigla na lang talaga nagkaayaan dito. Kaya ayun nga guys, i-fast forward na nga natin yan. Bogs, nandito na nga tayo dito. At abangan nyo nga guys sa part 2. Sana nga nag-enjoy kayo. Yun lang guys, thank you for watching.